Morning guys! Tayo ay magluto ng itlog at tomato. Ito na po ang ating kamatis, itlog, dahon ng sibuyas, ang iyang uh, ano, matigas na <laughs> ano na ano ng sibuyas, luya. Tara guys, magluto na po tayo guys ng ating breakfast. Garlic powder. Lagyan natin garlic powder guys. Black pepper. Kunting asin. Chicken powder. Oyster sauce. Ketchup. Sugar. Kunting tubig. I-mix-mix natin guys para mag-combine ang mga sangkap sa ating kamatis guys. Palambutin natin ang kamatis at ilagay na natin ang egg. Ibalik na natin ang ating egg at ihalo natin dito sa ating kamatis. Oh, sarap! Yan na po, ay luto na po yan guys, ang ating itlog guys ng ating breakfast. Yan, ang sarap guys. Mm, ang bango. Ito ang the best na luto sa itlog. Scrambled egg with tomato.